Nagpalipas ng magdamag sa evacuation center ang mahigit 1,000 individual matapos po ang nangyaring sunog sa Barangay 310, Zone 31, Recto sa Maynila. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Umabot sa 1,116 na individual ang naapektuhan ng sunog sa residential area sa Barangay 310, Zone 31, Recto, Manila. Sa ng Manila Department of Social Welfare, apat na individual ang nasugatan sa sunog, kabilang ang dalawang lalaki at dalawang babae. Umabot sa 31 kabahayan ang napinsala ng apoy. Pawang gawa sa light materials sa mga bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Itinaas pa sa ikalimang alarma ang sunog hanggang sa maapula pasado alas 7:56 ng gabi. Sa kwento ng ilang residente, wala silang nadalang damit o gamit sa sobrang pagmamadali na makalabas sa nasusunog nilang bahay. Una nilang sinagip ang mga maliliit na bata, matatanda, may sakit at PWD. Hinihinalang napabaya ang appliances ang pinagmulan ng apoy. Mahigpit naman ipinagbabawal sa evacuation center ang pag-inom ng alak, paninigarilyo. Nagpapatupad din ng curfew pagtungtong ng alas 10 ng gabi. Dayan, sa ngayon namamahagi ng hot meal ang Manila Department of Social Welfare para sa mga apektadong residente habang hinihintay din nila ang tulong na maibaabot ng Manila LGU. Dayan?
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.